Shout out, mga kadaya.
Alright.
Manyaman po.
Alright.
Sali na kayo.
Alright. Thank you ne, Kadaya. Ayun si Misis.
Hello po.
Alright.
Bili po kayo.
Alright.
Pastil lang ang in-order, pero pagmamahal at hero vibes ang binigay ng mga kadaya ko. Ito ang puntong sinasabi ko. Kayo, mga kadaya, ang tunay na heroes sa likod ng Chicken Pastil ni Kadaya with punong-puno ng pagmamahal. Maraming maraming salamat, mga heroes kadaya ko. Kayo ang tunay na heroes ng Chicken Pastil ni Kadaya. Hanggang sa muli. Happy Heroes Day, mga kadaya. Alright.
Alayo rin yata. Hello, Kadaya. Happy Heroes Day. Thank you so much. Alright, God bless. Happy Heroes Day, Kadaya. Thank you so much. God bless. Alright. Happy Heroes Day, mga kadaya. Thank you so much. God bless. Thank you. Alright. Saglit ikaw pu sukli. Ayan, ing kanakung co-dancer niyang college. La Granja. Shout out, mga kadaya. Atyu ing kanakung pinaka-the best a kaluguran keni.
Shout out, mga kadaya.
Alright.
Manyaman po.
Alright. Alright. Thank you ne, Kadaya. Ayun si Misis.
Hello po.
Alright.
Bili po kayo.
Alright. Thank you ne, Kadaya. Thank you, thank you.